So guys, may pupuntahan kami ngayon kasama namin ng Jessel. Siyempre, sila Badengdeng at ang tulog na baby. Oh, ayan. Oh, kagigising lang. Good morning, baby.
Uy, ang lakas daw kasi ng boses mo.
I'm sorry, I'm sorry. Pupunta kami sa isang lugar dito sa Carmona na hindi ko alam na nag-exist pala. Well, nag-exist siya dati pa. Dati kasi V I P lang mga nakakapunta doon. Hindi allowed ang mga, ano, simpleng katulad ko. <laughs> Ngayon, open na siya for public. So, papakita ko sa inyo. Nakita ko lang to. Across yung nag-run kami. Sabi ko, ano tong place na to? Tapos yung V I P pala siya dati. Pero ngayon, open na siya for public. Tara! So guys, nag-enjoy naman si Fujiko so far. Hello, baby! Oh, grabe naman po. Outfit of the day ng artista natin kasama.
Ano, Heart Evangelista slash Nadine Lustre.
Grabe. Oh. Aba.
<laughs>
May pangsakal pa, oh.
Si Ann Curtis yan.
Yeah.
Si Ann Curtis.
Eh, ba't may collar yung girlfriend mo, pre?
Ha? Alaga ko yan eh.
May collar.
Oo.
Kasi tali.
Ha? Hindi, ano yan?
Design yan.
Butcher na.
Butcher na.
Oo.
Naman na.
Hmm.
Design yan.
Ah, design.
Try kayo mamaya.
Guys, ibang klase yung potato chips nila dito. Hindi tulad yung parang manipis lang. Ito makapal. Masarap siya pag nilalagyan nito. Yung mayonnaise siya, ketchup. Parang siyang french fries na, pero malutong. Ito nyo ha. Mm. Iba yung lutong nito. Ah, The Block. Ang ganda dito guys. Hindi ko na-expect sa Carmona na may ganitong place. Chantilly. Chantilly. So, eto. Pwede ka dito magkape. Upo ka dito. <clears throat> Tapos, yung view mo is very priceless. Sobrang ganda. Sobrang ganda, oh. Ayun yung racetrack ng kabayo. Dati siyang racetrack ng kabayo kasi. Oh, ang taas nito, oh. Ayan. Comfy ka lang dyan. Ang ganda ng view, guys. Kung gusto mo na more, more comfortable dito, oh. Ayan.
Diba? Pwede, pwede ka humiga. Tapos si Jelly nga pala kumakanta ng karaoke ngayon kasi free videoke din dito kapag kumain ka dito. Free videoke, you know. Ayan, no. Libre videoke. So good sa goods, pwede rin mag-inom dito, guys. Meron silang bar, ayun oh. Meron silang bar doon, meron silang wine na classic. Ang dami natin pagpipilian dyan. And syempre, awesome view din dito. Diba? Wow, ang taas nga lang. Medyo nanginginig tuhod ko pag tinitignan ko. <laughs> Ang taas eh. Pero ang ganda ng view. As in, solid to. Kung magtotropa kayo, magbabarkada, pwede pwede kayo dito. Malapit kasi siya sa Tagaytay, so hindi siya talaga ganun kainit. Ayun, malamig na rin. Malamig na rin na simoy ng hangin. Plus, malapit na magpasko. September na next month. So, kakakain lang namin. Tingnan niyo yung plato namin. Simot na simot talaga. <laughs> Simot na simot. Kita nyo, ang sarap ng pagkain dito. Sobrang sarap. V I P, para kang nasa V I P club. So guys, as I said, ang sarap ng pagkain dito. So it's time to go. May mga errands pa kaming gagawin ni Mia ngayon. With the baby. Let's go.
What you wanna do, baby? I know my heart is still with you.
Eto na pinakaabangan ko. Walang tao sa food court. Solo ko. Ako pinakauna sa Frankie's. Wow, napakasarap. Bad trip lang. Wala yung paborito ko. Yung buffaloes. Bad trip, walang buffaloes.
Sinakto nila.
Sinato nila. Okay, dinner namin, wings na naman. Pucha, cravings ako ng wings ngayon. Wow. Pucha, chicken wings sana. Masatisfied yung cravings ko nan. Oh, kagata mo na. Ay, sige po. The picture. Ayan, nakalambo ka na nga, oh. Oy, pwede ko. <laughs> Gusto ba dyan? Go, baby.
Ang ganda na ito pag ganyan yung gown niya. Pag gano'n eh.
Oy!
Oo.
<laughs> Bakit tinitignan niya lang yung kotse? Tinitignan niya lang.
I ain't never felt this way. Oh, my heart hurts so good. All of that.
Hi, baby. Oh. Ano? <laughs> Ang kabebenge na to. Ginagaya ko ni Fujiko ito mga.
Oh, si daddy mo na. Mm. Supo.
Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Mas magaling daw siya. <laughs>
Yo guys, so ngayon hindi ako masyado nakapag-vlog. Unlike dati na daily vlogs talaga tayo. Ngayon hindi masyado. Bakit? Kasi busy po kami sa pagpe-prepare para sa upcoming first birthday ni Fujiko. And you guys are invited sa mga hindi makakapunta po, manood kayo sa YouTube channel natin at doon natin papakita yung mga mangyayari, lahat ng mga pupunta, yung mga activities. And actually hindi ko alam kasi hindi naman ako nakakaranas pa nito, first birthday ng bata. Hindi ko pa nararanasan yon. First time pa lang, si Mia nag-asikaso lahat. Siyempre tumutulong ako, nag-arrange kami kung saan gaganapin, saan ganito, ganyan, ganyan, dami. So, abangan nyo na lang, kaya po naging busy tayo, di na nakapag-upload. Ito po yung updates, okay? Ito yung tiny little updates na, yan. So, ngayon nga pala guys, uh, malapit na yung birthday niya. Pag napapanood nyo to, siguro bukas na yung birthday ni Fujiko. And first, first, ano na, first birthday niya. Um, one year old na yung baby ko. Ang bilis, no? Ang bilis. Ang bilis ng panahon. Sa mga makapunta, thank you. Ang dami kong in-invite. Sa mga hindi makakapunta, okay lang po yan. Kasi busy din, syempre. And sobrang ma-appreciate ko lang din sa mga nagbibigay ng gift para sa baby ko. Kasi first birthday niya eh, makakatanggap siya ng mga gifts. And yun, stay tuned po sa, sa update ng birthday ni Fujiko kung ano mangyayari doon. At maraming salamat sa mga nanonood, sa mga patuloy na nagko-comment, nakaka-touch po kayo ng puso. Sa mga nang-hate naman, okay lang yan, labas nyo lang yan. You are welcome dito sa channel ko. Kahit ano, parang freedom wall yan. Kung anong gusto mo sabihin, ganun. Kasi ako, for the memories ko to, kaya ako still ginagawa ko. Yung iba hindi na nag-YouTube, yung ibang mga tropa natin na Bruskobrothers, hindi na sila nag-YouTube. Pero ako, I just want to keep this as like a museum, parang diary.
Para mapapanood ko pa din, alam mo yun, memories, collecting memories po, okay? Kasi may mga nagko-comment na, ayan, wala, wala, ganito, ganyan. Ako, pinapatuloy ko pa din to kasi memories sa akin to, okay? Kaya thank you, na-appreciate ko yung mga taong still na nanonood dyan. I love you from the bottom of my heart. Mahal na mahal ko po kayo. Each one of you na nagko-comment, pinapansin ko yan, binabasa ko yan. Lalo na pagpagod ako sa buong mag-araw, makikita ko yung comment mo na sobrang nakaka, alam mo yun, nakakatanggal ng stress, nakakaluwag ng damdamin. Kaya na-appreciate ko every one of you. Thank you. Dahil sa inyo, nagkaroon ako nito. Ayan, una sa one hundred K up to sa one million subscribers natin. Kaya I just like to say thank you from the bottom of my heart na nandyan pa din kayo, okay? Huwag kayong mag-alala, pabalik na po ang Bruskobros.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang one x bet. Ang one x bet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na one x Mac Jeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang one x Mac Jeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to seven thousand pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum three hundred pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon.
So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na fifty. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung fifty naging sixty-five pesos, ganun lang kadali.
So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro at sabay-sabay tayo magkapera sa one x bet.